La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ang as-siyam ay ang pagkokontrol, pagpipigil sa anumang mga bagay na pinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ating mga sarili. Katunayan, mga kapatid sa Islam, ang ating bibig ay nagsisiyam. Hindi lang sa paghinto ng pagkain at inumin, pati paninigarilyo, pananalita ng mga malalaswa, pagsisinungaling, pagmumura at pagbabakbait, at iba pang mga salita na masasama ay kasama sa siyam o pag-aayuno ng ating mga bibig. Ganon din ang ating mga kamay ay nararapat din na umiwas sa mga bagay na masasama, katulad ng paghawak ng sigarilyo, alak, baraha, mahjong, manok na pangsabong, pagtaya ng lotto o jueteng, at iba pang pinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay hindi dapat gawin ng isang mananampalataya sa buwan ng Ramadan.